Gusto ko namnamin ninyo, mga kababayan, na hindi lang po ito isang, you know, bang, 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 dead ka na. Okay. Tapos, do you think ang ating buhay dyan sa, sa battlefield na yan, yung mga, mga tao dyan, do you think magkakaroon kayo ng normal na pamumuhay? Hindi. Ilagay niyo sa isipan ninyo, lahat kayo nakikinig ngayon, sabi ko nga kahit ano man ang religious affiliation nyo, ang inyong political affiliation, may mababawian ng buhay. May masusugatan. May machuchugi. Ngayon, mga palangga, sino-sino yung machuchugi? Both parties, military, number one, siyempre yung sumasabak sa gera, yung mga katabi, mga bata, mga yung nasa area. Ngayon, i-picture ninyo yung mangyayari. Okay? Putang ina, yung mga nagpo-promote ng, kag- ng kaguluhan dyan, na sinasabi nyo, magtumayo tayo, maging matapang tayo, ipagtanggol natin ang, ang ating, ang ating bayan. Tama lang na tumayo tayo sa sarili nating paa. Eh matapang pala tayo, may nabasa akong comment kanina, matapang pala tayo, eh bakit pa tayo, bakit kayo humingi dito sa amin ng help sa Amerika? Matapang ka pala, Marcos Junior eh. Matapang ka, harapin mo yung China, huwag ka humingi ng tulong. Kasi bidabidahan ka, di ba? Kasi ang mga palangga kong mga Amerikano na nandiyan dyan, magbu- I'm also concerned sa buhay nila. Hindi man sila superhero, hindi man sila super Iron Man na hindi sila tatamaan ng baril, ng bala. May mga pamilya yan, mga yan. Okay? Magkakaroon ng casualties. Pero yung mga yan, mga palangga ko from here, babalik yan dito kasi dito sila nakatira. Paano kayo? Okay? Kahit ano pa ang ano pa ang pwesto mo sa government, paano kayo dyan? I mean, dyan sa ikaw pa ng head ng uh, bang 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 na yan. Anong maidudulot nito? Gurguran ito, mga palangga. Gurguran, then sino ang mag, mag, magsiligtas dito sa gurguran na to? Diyan ngayon papasok ang mga medical personalities. Sino ang mga medical personalities? Nurses, doctors, lahat ng medical. So magkakaroon ngayon ng what, mga kababayan? Kaguluhan, displacement. Not only nitong mga lumalaban, kundi lahat tayo. Kasi mga kapalangga, yung mga pangbato dyan sa bang bang bang, lilipad na lang yan eh. Di ba? Yung mga hindi na natsugi, pag natapos ng kaguluhan, hindi naman sila dyan nakatira. Lili, pupunta sila dito and they have better life here na ma-enjoy nila. Pero kayo mga sundalo na isasalang dyan, pag nautod ang inyong mga tiil, nabulag kayo dahil natamaan kayo ng tingga o kung ano pa man. Suportado ba kayo ng gobyerno? Ay putang ina, yung benepisyo nyo nga ayaw ibigay ni Kuting ng maayos eh. Yung dinobling sweldo ni Duterte.
Bin ano pa, kina-cut pa, 'di ba? Hindi kayo mabigyan ng, ah, sarili ninyong, ah, I mean, ng magandang pamumuhay bilang isang sundalo.